Sa mga gustong magtipid, para sa inyo yung video na to. Tara, lutuin natin. So kakainin pa rin natin to, walang tapon. Grabe, pinagpawisan ako. Ang anghang. Ano to? Yan mga lodi. <clears throat> Shout out sa inyo. May baka tayo dito. Hugasan na natin. Pakukuluan natin ito lahat. Yan, di ba? Ang dami. Ang dami niyan mga lodi. Okay, pwede na to. Ayan mga lodi, tapos na tayo maghugas. Ayan na. Dalawang kilo yan. Lulutuin na natin. Pakukulaan lang natin ito mga lodi. Yan. Tapos lagyan natin ng ano, ng sampung litrong tubig. Ayan, puno, dami. Sindihan natin mga lodi. Ayan. Tapos lagay lang natin to. Siyempre lagyan natin ng ano to, yung sibuyas, tapos yung bawang. Tapos maglalagay tayo ng laurel. Tapos yan. Para durugin natin konti. Yan. Pakuluan muna natin ng isang taon. Pagkatapos yan mga lodi, pag naluto yan, palalamigin natin tapos ipapasok lang natin sa rep. Tapos papakita ko kung paano ko ginagawa para makatipid. <laughs> Pati, nakikita nyo yung background ko? Yan. Yan yung papatunay na O F W. Oh, dalawang tray. Naubos na yung isang tray ko. Tatlong tray yung naubos ko sa isang buwan. Tipid, di ba? <laughs> At saka ito, minsan kain din tayo ng, ano, ng karne. Kaya lang, sa matipid na paraan. Maglalagay lang ako dito ng, ano, ng sampung kilong asin. Hindi ko nalalagyan ng, ano, ng black pepper, yung durog. Kasi iitim yung sabaw. Oh, ayan. Sabi ko sampung kilong asin eh. Okay na yan. Antayin lang natin maluto. Ito nga pala yung mga nabili natin. Ito paborito na, paborito ko ito eh. Ito pitsay at saka mustasa. Yan. Tapos corned beef. Ayan, pang, pang emergency lang. Okay, pang emergency mga dilata. Ayan, beef loaf. At saka tuna. Pero pag kumain kami nito, dapat may mga gulay.
Okay. Pasok muna tayo sa, sa rep na to. Hintayin na lang natin maluto. Matagal pa yan. Matagal pa yan. Tapos, lagay muna natin ito sa rep. O, di ba? Puno na yung ano natin. O. Dito natin ilalagay yan. Tapos ito, lipat natin dito. At saka tingnan nyo, meron pa akong sobra dito eh. Tingnan nyo yung sobra ko. Ayan, meron pa tayong ano. Ayan, may beef pa tayo. Di ba? Kaya dalawang kainan na to, isang kainan. Kaya nagpakulo, nagpakulo ulit tayo. Ayan, budget. May spaghetti sauce ako dito. Ayan, mga spaghetti sauce. Kung trip ko magluto ng ano, noodles na yung lulutuin natin. Saka i-reheat lang natin yung sauce. Maluto na yan. Ganyan yung technique mindset ba? <laughs> Hintayin natin maluto. <laughs> Tingnan nyo yung kwarto ko. Ayan. Dito ko na sinampay yung mga ano, <laughs> yung mga kumot. Ayan. Kasi bawal na magsampay doon sa labas. Ang gulo ng kwarto. Ayan. <laughs> Pinaglalabhan ko yung mga bedsheet at saka mga punda. Kanina bago tayo magtrabaho. Ngayon yung schedule natin broken. Babalik na naman tayo. Naglul- magluluto lang tayo tapos kakain. Balik na naman ulit sa trabaho. Daming sabaw mga lodi oh. Gagamitin natin yung sabaw na yan mga lodi. Papasok na natin sa rep pag lumamig na. At least pag kumain tayo may sabaw. Lalagyan na natin ng gulay pag kumain na tayo. Takpan natin ulit. At saka asin lang yung nilalagay natin mga lodi. Wala nang ano, wala magic sarap, kung beef cubes, kung ano-ano. Yun lang. Huwag na natin hintayin mga lodi, nagugutom na ako. Ito may pichay ako dito. Ayan. So kakainin pa rin natin to, walang tapon. Sayang. Hindi naman tayo mamamatay nito. Pichay tapos mustasa. Okay, ganito lang, budget. Hugasan na natin dalawang beses. Pwede na yan. So ito mga lodi, ito yung sabaw dati mga lodi. Yung una kong niluto. Ayan. Lalagay lang natin dyan. Yan mga lodi. Black pepper lang ilalagay natin kasi may timpla na yan. Tapos pwede na natin lagay yung gulay mga lodi. Ayan. Ayan. Yung iba lang, dilaw na yung iba. Okay lang yan mga lodi. Pwede, goods pa yan. Takpan na natin mga lodi. Ayan, para maluto na yan. Tapos mga lodi, ito, lalagay na natin dito sa air fryer. Paubos na. Okay, let's go. Dito na natin hawakan kasi natatanggal na yung handle. So ayan mga lodi. Yun. Okay, goods na yan. Goods na to mga lodi. Tara, okay na. Patayin na natin.
Yun. May sabaw na tayo mga lodi. Diba? Ayan. Ganyan lang teknik mga lodi. Ganyan lang naman teknik mga lodi. May sabaw na tayo. Kakain na tayo. Yan. May kanin tayo mga lodi. Matigas. Galing sa rep. Ayan. So, imamicro muna natin.
Ay, salamat, naluto na rin. Makakain na rin tayo.
Okay.
Yan, tapos ko na iniinit yung ano natin, yung kanin. At saka yan yung pag ano, yung, yan yung paraan na ginagamit ko mga lodi para makatipid ako. Ayan. At saka organic mga lodi yung pagkakaluto natin.
Gugutom na ako. <laughs>
Dapat tipid-tipid lang tayo dito sa suka kasi galing to sa Pilipinas. Para baka mabilis maubos.
Tara, kain na tayo. Suka mga lodi. Ayan yung suka natin, oh. Wow. Wow. Tara, kain na tayo. Di ba napakatipid? Teknik. Ayan, yung niluluto natin, papasok natin yan sa rep. Sausaw natin suka. Mm. At saka yung tapon mga lodi. Ito may sabaw tayo, oh. Lagyan natin ng pitsay at saka mustasa. Yung sabaw, papasok lang sa rep. Tapos, ah, lalagyan nyo lang ng mga gulay. Kung mahilig kayo sa gulay. Ako mahilig ko sa gulay. Napakatipid. Wala nang chichi-borichi. Kaya, kain na tayo. Wow. Grabe, pinagpawisan ako. Ang anghang. Ang anghang.